Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin itong impeachment ni VP Sara. Tuloy na. VP Sara na impeach na sa Kamara. No? So tuloy na at pinaghahanda na rin ang Senado. <laughs> Again, mga lalabs, mga vayots, ay ipaalala natin sa ating mga sarili na ito ay diversion tactic ito. Bakit? Dahil nga ang Korte Suprema kahapon naglabas ng memorandum na kung saan ay pinagpapaliwanag si Lucas Bersamin na Executive Secretary ng Presidente Bongbong Marcos, Senate President Chiz Escudero at saka si Martin Romualdez na House Speaker tungkol doon sa 6.352 trillion na 2025 national budget na kung saan ay merong 13 pages at 28 blank items. At pinagpapaliwanag ang tatlong mga buwayang putang ina ng tawag dito ng Supreme Court sa loob ng 10 araw. So, siguro after nila matanggap ni Martin Romualdez, Chiz at Bongbong Marcos ang memo ng Korte Suprema. Kaya back to VP Sara naman sila dahil si VP Sara lang <laughs> naman ang kanilang pang ano eh, ang pinaka-strong na pang diversion tactic nila sa lahat ng isyong kapalpakan ng putang inang gobyerno ni BBM. So ngayon, sabi dito ng Bilyonaryo Channel, News Channel, House of Representatives has impeached Vice President Sara Duterte after securing 153 or more than one-third of its members' signatures on Wednesday, moving the process forward to the Senate for trial. So ayon dito kay Buljakan Maharlika, may message daw ang kanyang puting ahas sa kanya. Kinulong sila sa isang room. So sino tong kinulong? Yung ibang mga kongresista na ayaw pumirma pero nabraso. Kasi may brasuhan nga daw kahapon at umulan, bumaha ng pira. Pambayad para pipirma lang. Sabi pa dito, ang mga pinilit pumirma sa impeachment laban kay VP Sara, kinuha ang cellphones at kinuha daw ang cellphone, nagka Nagkatakutan at gaguhan na para pumirma. So, sino daw yung nagsisigaw? Itong ungas na marami ding kaso dyan sa ombudsman na si Gigi Suarez, ang naninigaw na parang ulol daw. Yon. Umulan ng pera sa House of Representatives ngayong araw. Sa duffel bags nakalagay ang perang isinuhol sa mga kawatang congressman. So, sino man ito sila, dapat, Miss Maharlika, hingin mo sa puting ahas mo ang lahat ng mga kongresista na pumirma para sa impeachment ni VP Sara ay para ikampanya na din natin, ikampanya ng lahat ng mga DDS vloggers na huwag iboto ngayong eleksyon dahil sila, kahit pasabihin mong pinilit sila, eh, pumayag pa rin sila kung ako yon. Halimbawa, kung ayaw ko talaga, ay kahit pugutan mo ako ng ulo, ayaw ko talaga. Pero, yun na nga, no? Nabayaran din sila kasi mag-i-election, re-election is tanggapin talaga na ang pera. So, ayon din dito sa balita ng News 5, nakakuha nga di ba ng 53 ang Kamara and counting. Kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na nasa 153 mambabatas ang lumagda sa ikaapat na impeachment ni VP Sara na kung saan ay dadalhin na sa opisina ni Martin Romualdez. <laughs> As if naman, no? <laughs> Siya nagbayad, dalhin sa kanya. <laughs> Ang mga drama ng mga putang ina. So ayon naman sa isa pang source ng News 5, umabot na sa 205. Oh, ang naturang bilang ng mga kongresistang lumagda. Humigit na ang mga ito sa kinakailangang bilang ng pirma na 102 upang ma-impeach ang Vice Presidente. Ayan ang balita dito ha. So ayon naman dito sa balita ng News 5, ng GMA News, the Senate Secretary has instructed the Senate Public Relations and Information Bureau to prepare for the possible receipt of the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. Grabe, no? <laughs> Talagang binabraso si VP Sara para mayroon silang pang diversion tactic dyan sa tawag dito, budget na kung saan ay hundreds of billions ang kanilang nanakawin na pinagtutulungan nila, no, ngayon na ayaw na, yung ano na hindi ma ano, hindi iyon paboran na magiging invalid, no, or unconstitutional dahil ayon sa ating bobong presidenteng si Marcos Jr., kapag daw paboran ng Korte Suprema na unconstitutional or invalid ang 2025 national budget na 6.352 trillion, isa-shutdown daw niya <laughs> ang budget. Tingnan mo, ayaw niyang i-reenacted. Bakit? Dahil nga, eh, kapag ma-reenact ang 6.3 trillion budget, mawawala yung akap ni insan niyang Buwayang Martin. Eh, di ba? Mawawala din ang dagdag na 5.2 or 5.3 billion na confidential funds ni Bongbong Marcos. Mawawala din doon ang of course, yung mga in-insert-insert doon sa NIA, yung National Irrigation, sa may Pamalakaya ba yon? At saka sa Department of Agriculture, mawawala na yun. Yung may 28 na blanks na yun na hundreds of millions. Tapos, magkakaroon na ng budget yung subway, magkakaroon na ng budget yung, mabalik na budget yung, magkakaroon na ng subsidy ang PhilHealth na zinero niya ni BBM, at kung ano-ano pa. So, ito yung kinakatakutan nila. Kaya, gagawin nila lahat ng resources nila doon para lang, hindi natin alam, baka may tinatakot-takot na dyan sa Korte Suprema. <laughs> So, ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayots, abangers? Again, remind sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino na ito ay diversion tactic dahil nga pinagpapaliwanag ngayon ang Malacanang about doon sa budget. Kaya back to VP Sara sila ngayon, impeachment issue para i-divert ang issue. So para kay VP Sara, kaya mo yan, mahal na VP. Andito lang kami na mga supporters mo. At siyempre maraming tutulong at si dating Pangulong Duterte din naman ay tatayong impeachment lawyer ni VP Sara.